Hi guys, good morning. Magkape tayo. Yan. Init. Maganda yung panahon ngayon, oh. Yung ano, sunshine ay maagang lumabas. <laughs> Tinapay. Gising na yung mga bata, si little girl gising na rin. Pero pinapalaro ko lang siya doon sa ano, higaan. Nagsalang na rin ako ng ano, labahin. Madami akong labahin kasi nagpalit ng bed sheet kahapon. Sarap to, oh. Kay Aryan itong ano, may nuts. Yan. Umiyak na. Umiyak na yung maliit. Tinapay at kape sa akin sa umaga okay na. Pero, pag ano, ngayong may padede ako, alas 10 pa lang, grabe, grabe na ang gutom ko. Hindi kasi ako sanay hindi na ako sanay kumain ng kanin sa umaga, yung heavy. Tinapay sa akin okay na. Hello everyone! Good morning! Hello everyone! Good morning! Eh, smile, smile. Ay! Masaya yummy yummy ka?
<laughs> Hi everyone! <laughs> Ang sarap kagatin! <coughs> Ang sarap kagatin, ang sarap kagatin. Ang dami ko pang tupi, no? Buti uminit kahapon kaya natuyo yung mga damit. <laughs> Malakas na to, oh. Malakas na. Malakas na ang baby girl namin. Malakas na ako. <laughs> Ito mga sinusuot niya kay ano to, kay Aryan. Sayang naman. Diba? <laughs> Gusto-gusto niya yung paupuin siya. Ayaw niya yung nakahiga na karga. Masyado na itong maarte eh. You want to eat also? You want to eat? <laughs> Little girl? You want to eat? You want to eat? Yeah? <laughs> Ay, nako. Kagatin ko na to eh. Den, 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 den. 3, 4, 5. Uy, nako. Nakakasakit ng ano, ngipin. Kagaganon, oh. Hindi na mo, bumabangon siya. Gusto niya ganito. Ang bilis lumaki. Parang kailan lang. Parang kailan lang ayaw niya lumabas. Nag-overdue na. Tapos ngayon, no? Hi!
Ayan po ang ating panahon, ang init. Kaya matutuyo ang ating nilabhan. Ang ganda ng mga damo o tsaka ng mga dahon. Green na green sila. Kasi ang blue na blue yung ano, kalangitan. Tingnan nyo, summer is coming. Ayan. So ngayon, hapon na, meron ako ditong tatlong hiwang kamote. Gagawin ko siyang ano, sweet potato ball. So, durugin lang natin siya. Tapos, lalagyan ko siya ng harina. Ano lang, tsansa-tsansa lang. Tapos, konting asukal, taka ipiprito na natin. Nilagyan ko din pala siya ng kaunting tubig, guys, kasi hindi siya, tawag nito, napasobra ng kaunti yung aking flour. Kaya hindi sila dumidikit. <laughs> So, ayan. Continue natin. At ngayon, kakamayin ko na para maghalo-halo sila lahat. Para ma-mix ko ng maayos. Tapos, gagawa na tayo ng ball, tsaka ipiprito na natin. Itatry ko din pala siyang lalagyan ng sesame seed. Pero di ko lang alam kung magiging okay ba. So, tingnan natin. So, ayan na nga siya, guys. Trinay kong lagyan ng sesame seed. Pero nasunog yung sesame seed. Parang may mali akong ginawa. Siguro, prito ko muna tapos paikot-ikotin ko sa sesame seed. Siguro ganun. Kaya nag-ano ako, nagpalit. Inano ko na lang, tinanggal ko yung sesame seed. Tapos, plain na lang. Wala nang halo. <laughs> So, ayan na guys ang ating finished product. So, ready na to coffee coffee. <laughs> Kahit ang init, magko-coffee pa rin tayo. So, ayan, nandito kami ni Aryan sa labas. Magpahangin kami. Ayan yung view natin. Mainit ang panahon. So, ayan yung bulaklak ko, yung orchids ko. Dalawa na mulaklak na sila. Tsaka yung ano pala, yung parsley ko. Ayan o. Oh. Ayan. Gumanda na yung kanilang mga dahon. So, ayan. Tara po at magkape. Kaming dalawa lang ni Aryan kasi tulog pa si little girl. Tsaka si Amit may trabaho din siya. So, dito lang kami mag-chill-chill sa labas. Ayan yung kay Aryan, yung banana cake. Kasi di ko alam kung kakain siya kasi medyo ano eh, medyo oily. Baka hindi siya kumain. So, ayan. May naririnig kayong ingay guys kasi may nagtatrabaho sa baba. Parang may binubutas silang ano, o inaayos nila yung kalsada dyan. So, ayan.
Cut that one. Slowly, sit down. Like this. No.
At ayun nga, nagustuhan ni Aryan, pero konti lang ipakain ko kasi oily siya. Tsaka <laughs> painumin ko na lang ng madaming tubig, baka kasi ubuhin siya. So ayan guys, kain muna tayo. Let's go! Merienda!
No. Blue? Blue? No? Sit down. Please move back.
So ayan guys, nasarapan na kami ni Aryan sa aming merienda. So hanggang dito na lang ang aming vlog for today guys. Thank you for watching. See you next time. Bye!